Itong oras na to, papasok na ako ng Rosewood Point. At nasa loob na nga ako ng Rosewood Point. Ito ang nangyari at mga ginawa ko sa loob ng Rosewood Point sa sampung araw. Una na nga dyan ay yung pinakita sa amin ng aming engineer ang mga naglalaki ang makina sa loob ng Rosewood. Sumunod ang sewage treatment plant. Ang sewage treatment plant o S T P ay isang pasilidad na nag-aalis ng mga kontaminado sa wastewater na ginagawa itong ligtas para sa muling paggamit. Ang mga S T P ay isang mahalagang bahagi ng sanitasyon at infrastruktura ng tubig. At dito, kami ay pinahintulutan na makita ang mga wirings at badak ng Rosewood Residence. Pagkatapos ipakita sa amin ang mga importanteng bagay sa loob ng Rosewood, tinuruan naman kami kung paano mag-asikaso ng mga paperworks at ayusin ang pagkakasunod-sunod ng petsa ayon sa tinuro nito. Dumako naman tayo na kung saan kami ay pinag-audit sa isang building at pinapalitan sa amin ang mga bumbilya na pundido sa bawat hallway. Pagkatapos, kami ay tinuruan kung paano mag-ayos ng leak sa mga tubo at kung paano silyahan ang mga tubo nang sa gayon hindi ito tumagas o kung ano man ang mangyari kapag ito ay nilagyan na ng teflon. At hindi lang leak sa tubo ang itinuro sa amin kung paano ayusin, kundi pati ang leak sa laundry cage na nakakaapekto sa ilalim na unit. Siyempre, pagkatapos, kami ay nagpahinga. Pagbalik namin sa trabaho, kami ay meron na naman panibagong task kung saan kami ay pinag-is-is ng mga sirang pintura sa hallway.
And lastly, ang hindi namin malilimutan ay yung binigyan kami ng pagkakataon na maranasan ang paglinis ng aircon at i-assist ang mga aircon technician. Talagang hindi malilimutan ang nangyari sa amin sa loob ng Rosewood Point. Una, ipinakilala sa amin ang mga nakakataas kasama si Ma'am Jade na hindi ka panipaniwalang mabait at si Sir Kirk na madali namin ka-vibe dahil lagi namin siyang kasama. Pagkatapos, dinala kami sa barracks kung saan nakilala namin si Sir Lidman na gumabay sa amin sa buong pamamalagi namin. Nakilala rin namin si Kuya Denver na pinaka nakakasundo namin, para siyang tunay na kuya sa amin dahil sa kanya kabaitan. Palagi niya kaming pinapatawa at pinapayuhan na mag-aral ng mabuti dahil mahirap ang trabahong ginagawa namin. Ayun ang sabi niya. Grabe, sa wakas natapos din yung sampung araw.